Idol! Congrats! Kasi inabot ng four hundred thousand yung unang video natin kay Diwata Pares.
Salamat po.
At good news! Kasi magbubukas siya sa ano, Laguna. Sa Laguna, bagong branch ng Diwata Pares Overload.
Opo, opo. Salamat naman po. Ah, pahingi po ng passes.
Pas, Pares, Pares.
Opo, at passes din po, syempre.
Oo, sige, sabihin ko po kay Diwata.
Salamat, Diwata.
Na, oo, <laughs> kasi si Diwata, siya yung dati siya nakatira sa tulay, sa ilalim ng tulay.
Oo.
Dati siya nangangalakal sa Pasay, tapos yung nagpandemya, nagtayo siya ng parisan.
Opo, ngayon, ah, dalawa na yung restaurant niya.
Sabog, oo.
Opo.
Milyonaryo na siya ngayon. <laughs>
Nice, nice. Balato naman.
Sige po, idol, paparating natin yan kay Diwata.
Sige po, sige po.
Salamat, idol.
Thanks, tol.
Sana maging hundred thousand ulit ang views natin.
Opo.
Thank you.
At patuloy din sila manood ng Lumuhod sa Lupa sa Channel five Prime Times.
Yun, okay.
At Viva Max po. Coming soon, D M X.
B Ah, oh.
Abangan nila. Ang galing po. Ah, basta kakaiba.
Sige, idol. Ikaw talagang magaling.
Sakto lang.
<laughs> Thank you.